Nyo. Mo, patulpo ta mo, papriso ta mo. Timane, balik og Manila ugma. Ya, lolo nimo. Yawa ka. Di ba na ko nimo? Ha?
Sir Alex, magandang hapon.
Sir.
Pwedeng papaliwanag sa amin ano pong nangyari doon sa video na yun, sir?
Yung video na yun, sir, gusto nilang kunin yung cellphone ko, sir.
Bakit niyo po sila nadatnan sa ganong sitwasyon?
Kasi sir, may nagchat na sa akin yung dati kong katrabaho dati na yung lalaki daw, palagi daw papasok sa tinitirhan namin.
Okay.
Tapos sir, kinumprinta ko yung asawa ko, sinabihan ko na anong totoo? May papasok daw na lalaki dyan na oras ng gabi. Sabi niya, nagkakabit lang daw ng kurtina.
<laughs> Kurtina. Grabe naman. Ang dami pwede ipalusot. Kurtina pa talaga.
Oh. Sabi niya sir na nagkakabit lang daw ng kurtina.
Ang babaw naman.
Sabi ko, okay lang, okay, sige. Hindi ako maniwala sa kanila. Sa'yo ako maniwala. Wala na yun sir. Pero ako dito, isang linggo na hindi na ako nakatulog.
Kawawa ka naman.
Kasi, oh, dito ko sir.
Dito ka sa Manila, sir. Tapos sa Davao si Mrs.
Oh, tapos, pumunta ako ng opisina namin, sir.
So, sinurprise mo.
Sabi, sinabihan ko yung amo kong Chinese na, boss, pwede ba ako uwi?
Opo.
Tingnan ko muna yung pamilya ko kung ano na nangyari.
Opo, sir.
Pagkatapos, sir, kasi sir, yung ticket na yun na time, sir, 10,000 yun, sir. Kasi rush na flight. Sabi ng amo ko, mahal naman, 10,000. Naghanap kami ng mura, sir. Ang nahanap namin, Butuan. Nagbibiyahe pa ako patungo ng Davao, 7 hours para makauwi lang sa amin. Pagdating ko sa Butuan, alas 6 ng hapon. Dating ko sa Davao, doon na sir, pag uwi ko sir, tingin ko sir yung ilaw sir, bakit nakapatay? Pagkatok ko sir, parang nabulabog na sila sa loob. Buksan niyo to. Ganyan, ganyan. Pero naka-open na yung kamera sir. Pagbukas nila sir, doon na sir. Videohan ko na sila.
Si Miss doon, nagsasara lang zipper pa. Kuwang-kuwa doon sa camera, nagsasara ng zipper. Si lalaki, anong ginawa doon?
Gusto ng asawa ko sir eh. Hawakan ako sir eh.
Oh, kasi baka mag-away kayo ng dalawa doon.
Oh.
Sino tong si lalaki?
Security guard daw yan sir eh. Sa mall sir.
Matapos po yung ganong insidente, naawat po kayo.
Tumakbo na yung babae sir eh.
Anong nagawa niyo po?
Wala na po <laughs> kasi.
Hindi niyo sinuntok yung lalaki.
Sinuntok ko yung lalaki sir, pero nakatakbo pa yung lalaki kasi tumayo yung anak ko, niyakap ako ng anak ko, pagkuha ko ng anak ko, ang taas-taas ng lagnat, doon ako umiyak sir. Ko, grabe yung ginawa ng nanay mo sa akin. Doon na ako sir.
Ilang taon po yung anak niyo?
Magdalawang taon pa ngayong November sir.
Yun po yung nag-iisa niyong anak.
Opo.
Magandang hapon po, Ma'am Rohaima.
Po.
Nahuli po kayo ni Mr. Caught in the Act. Ang sinasabi niyo po, kaya nandoon po yung si Jamslay Fiscal ay sapagkat nag-aayos ng kurtina ninyo.
Ito po kasi yun, sir.
Sige.
Pag alis niya po, okay naman po kami. Tapos po, hindi ko po siya maintindihan kasi yun naman po talaga yung sinasabi niya sa akin na kahit hindi pa po ako sa kanya nagaganon.
Wala po talaga akong ginagawa na gano'n. Wala pa po. Nung time na yun.
Wala pa. Okay, so bakit mo nagawa yon?
Opo. Eh kasi po, nung time na nag-aaway po talaga kami palagi-palagi.
Ano pinag-awayan nyo?
Sir, kahit ano na po yung pinagbibintang niya, sir. Yung pinagbibintangan niya po ako na nandun po ako sa maraming tao, kahit nandun ako sa nag-seminar ako. Nung time na nag-seminar ako, sir, sinasabi niya sa akin na, ba't ano ginagawa mo dyan? Na, nagpa dyan.
Binibintangan ka na, hindi mo naman ginagawa. Kaya gawin mo na lang para masulit na yung bintang.
Hindi po sa ganun, sir. Kasi yung time na yun, sir, nagkasakit po yung anak ko. Sinabihan ko po siya, sir, na may sakit yung anak ko. Nung time na malapit,
Ma'am, nasa video ka ngayon, kasama mo si James Lai.
hindi po, nakasakay po kami sa jeep.
Tanggapan ko na yan, sir.
Bakit mo pinatulan tong si James Lai? Hindi ka naawa, nagkakayod kalabaw itong si Sir D sa Maynila para sa inyo at ng anak mo, tapos nagluloko ka.
At sir, may sasalita pa ako, sir.
Sige.
Kasi sir, yung nahuli ko sila sa akto, sir, tinanggap ko yan ulit, sir. Sinabihan ko, oh, dalawang beses na yan, sir.
Dalawang beses na pala ito.
Tinanggap ko yan ulit, sir. Sinabihan ko siya na, sige, yung ginawa mo sa akin ngayon, kakainin ko yung pride ko. Tatanggapin kita, uwi tayo sa inyo. Yung pamilya niya, sir, hindi nagarinig na nagsumbong ako sa pamilya nila, sir. Kasi sabi niya, mag-abroad daw yun, sir, eh. Kasi yung flight namin doon, June 26, balik kami dito sa Manila, sir. Dito sa Imus ako doon sa Batangas. Tapos, sir, nakikita ko pa sila sa lalaki, sir. May communication pa sila, nagganyan-ganyan pa sila. Minamaydi siya ng lalaki, pinoprofile pa, ganyan-ganyan. Doon ako, oh, sir.
So pangalang beses na po ninyo siya nahuli.
Tinanggap ko na yun siya uli, sir. Tapos, sir, sinabihan ko na siya, ayusin mo lang buhay mo para sa mga anak mo, ganyan-ganyan. Ngayon, sir, tumawag yung agency niya. Sabi ng agency niya, ikaw pa ba yung si Alex Morales? So, opo, ma'am. Ikaw yung pabayari ng accommodation kasi umuwi na yan si Ruhaima. Sabi daw niya, sir, sinabihan, parang may sumanib na kaluluwa daw kasi, sir, kasi parang nagwawala doon siya sa accommodation, sir. Tapos, pinauwi siya ng kwan, Davao. Sabi ko sa kanya, uwi ka ng Davao. Tapos, didiretso ka na sa inyo. Hindi na dumidiretso sa kanila, sir, eh. Dumidiretso sa Cotabato, sir. Nagsama pa sila ng lalaki, sir. May nagchat sa akin, sir, yung kwan ng lalaki, sir, na gumawa daw sila ng kasulatan sa chairman na wala daw siyang asawa. Tapos, sir, kinasal pa na sila doon sa Cotabato, sir.
Ah, kinasal na sila itong security guard.
Oh, kinasal pa sila sa Cotabato, sir.
Eh, kulong na to.
Gusto ko na sana, pakulong na lang, sir, eh.
Ah, sige. Ma'am Rohaima, eh gusto kang ipakulong ni sir kasi nagpakasal ka pa pala doon sa security guard.
Po. Wala po kasi.
Anong sabi mo wala?
Ano po?
Kinausap ko nga yung nanay mo.
Ano po? Wait lang, hindi ako makapagsalita na maayos.
Alam mo ba, yung pagkausap ko ng nanay mo, umamin ng nanay mo na kinasal kayo, may record pa nga ako eh. Nag-usap kami ng nanay mo eh. Mga 3 ka pa.
Bababa na
Ma'am, gusto ko rin niya pakasuhan, makulong. Paano yan, ma'am? Anong reaksyon niyo po?
Opo.
Okay sa'yo?
Hindi po. Gusto niya maayos yung lahat. Iniisip ko po, sinasaktan niya ako nung wala pa kami, wala pang lamat yun. Paano pa kaya pag meron na?
Ma'am, bulok na po na rason yan, nananakit.
Nananakit bago pa ako nangabit. E di, kung nananakit siya, e di pakulong mo siya, magpa-blatter ka, sampa mo ng kaso, hindi yung kaya ako nangabit kasi ako'y sinasaktan. Bulok na sagot yan, madam.
Ano ko ba?
Wala nga akong record sa barangay na sinasaktan ko yan.
Yung sinasabi ko, kung talagang nananakit ang inyong mga mister, magpa-blatter kayo, magpa-police blatter, barangay blatter, kasuhan nyo, huwag kayong pumayag.
Yung
Kung totoo. Sir, pwede mo naman kasuhan to kasi yung pong nagpakasal siya, meron kayong kopya nun, pagpapakasal niya.
record lang yun ng salita lang, sir eh.
Video na yan, plus yung pong dokumento galing sa PSA kung totoo yung sinasabi nyo. Pwede na po natin gamitin ebidensya yan sa korte pag kayo po ay nagsampa na ng kaso.
Oh.
Ano po?
Kasi sir, na-open pa niya yung account isa ko, sir eh. Doon kami nagkukumbo ng chat, sir. Sinabihan ko nga siya, bakit mo pinag-delete niyo yung mga chat mo? Siya, utak ba utak?
Mautak siya.
<laughs> Oh, utak ba utak?
Kita mo, masakit yung nangyari kay sir pero nakuha pa niyang tumawa.
Oh. Galing po ako nagkasakit, sir eh. Di ako makalakad, sir eh. Kasi na-stress na ako, sir. Wala na akong tulog, sir eh. Oh, grabe yung ginawa sa akin ng asawa ko. Di ko, kahit mamatay ako, sir, di ko malilimutan yun, sir eh. Gusto ko na lang yung kunin yung anak ko, sir.
Yan po, matutulungan namin kayo. Idadaan po natin sa DSWD. Hindi siya karapat-dapat maging nanay.
Kasi inabandon niya yung tatlong anak niya, sir eh. Sinabihan ko sa kanya, sir, nandun pa yan sa Cotabato, sir. Umuwi ka na lang para hindi na tayo makarating doon. Umuwi ka na lang doon. Alagaan mo yung mga anak mo, ganyan, ganyan. Sabi niya, hindi na ako uwi doon sa amin. Ano pang gagawin ko doon? Ganyan, ganyan.
Sige. Ruhaima, gusto mong kausapin si sir kasi ang gusto niya mangyari, kasuhan ka raw po ma'am hanggang sa makulong ka, pati yung boyfriend na si Jamslay.
Po. Ano din po yung kuan ko, karapatan ko po para sa anak ko. Yung binabastos niya po yung anak ko. Pag nagsasama po kayo kami ulit, paano na lang po?
Sabi mo, binabastos niya ni mister ang anak niyo. Kayo po ang nambabastos sa anak niyo. Nandiyan po yung anak niyo, kayo po ay nagkikipagkabit mo.
Pero wala akong ginagawa. Hindi po wala akong ginagawa ng time.
Anong walang ginagawa? Eh, kitang-kita sa video, sinasara mo pa yung zipper mo. Ma'am, huwag mong tawagin bastos si mister. Ikaw po ang bastos. In fact, pwede ka pang kasuhan ng child abuse. Sa loob ng pamamahay mo, nandoon yung 2-year-old na anak mo, ikaw ay nagkikipag dito sa boyfriend mo na si Jamslay Fiscal. Sinong bastos sa inyong dalawa ngayon?
Yung sinabi niya na papakainin na ng <laughs> niya yung anak ko. Babae yung
Sinabi mo na ba yan?
Wala, sir, sinungaling yan, sir.
anak ko.
Bakit magsisinungaling ako? Bakit gagawin ko yan sa anak mo? Tinanggap ko nga yung mga anak mo eh. Sinusuportahan ko nga yung mga anak mo doon eh. Ikaw, kayo, wala kayong mga kwenta eh.
Ayoko ba na dong, lustos mo dong.
Ah, so meron siyang anak.
May mga anak yan, sir. Dalawa, sir. Oo, sinusuportahan ko din, sir.
Sinusuportahan mo. Oh, ang bait-bait pala nitong si sir. Ma'am, kahit na hindi niya anak, sinusuportahan niya.
Di ko nga alam, sir eh.
Tapos,
Hindi niya, sir, hindi niya sinusuportahan, sir.
Bakit niluloko niya ako, sir eh?
Ngayon lang siya, nung time na nagkaano na, nagkalamat na, sir, dyan na siya nagano, dyan na siya nagsuporta. Hindi po siya nagsuporta nung time na dinala ko po yung anak ko sa bahay namin, nung ano pa kami, nagsama kami. Dinala ko po yung anak namin, yung anak ko, yung dalawa. Dinala ko po doon. Pero binabastos niya po, anong ulam natin niya?
Sasabihin mo, nandito yung kainin mo, hati-hatiin niyo. O, okay lang ba yun? Sinabi ko sa kanya, ba't mo ginaganon yung anak ko? Sinasabi niya, alam naman yun ng nanay mo.
Pakita mo yung chat kung para maniwala kami. Kahit anong sabihin mo, hindi na ako balikan sa'yo. Ano pa bang makukuha ko sa'yo?
Hindi, susamot na ko.
Gusto ko na lang kung makulong ka. Ganyan na lang. Tinatakot niyo pa ako. Sabi nila, hindi daw siya mapasampahan ng kaso, sir eh. Kasi wala daw akong marriage na ipapakita sa inyo, sir.
Sinabi mo, sir. Ay, sinabi mo,
Sabi niya.
kiss lang po.
Di daw siya matatabla ng kaso daw.
Attorney Gary Tungol, magandang hapon.
Yes. Yes, sir. Magandang hapon po.
Number one, nakita po ni Mr. at nabidyohan niya si Mrs. at yung kanyang kalaguyo sa loob ng kanyang apartment at bagamat hindi nakapatong sa isa't isa, tong si Rohaima at sa Jamslay, eh, sa video makikita si Mrs. nagsasarapan ng kanyang zipper. Number two, pangalawang beses na pala nangyayari ito, nung una pinatawad niya at nag-usap pa sila sa barangay.
Okay.
And then number three, nandoon yung anak nila habang si Mrs.
Yes, sir.
at yung kalaguyo gumagawa ng milagro. Anong assessment mo, attorney?
Well, base po dun sa mga sinabi niyo, Sir Raffy, and base sa mga sinasabi po ni Mrs. No, I don't think she even denies the fact na meron po siyang kalaguyo. I mean, there is some bare denials lang, pero malakas po kasi ebidensya natin na, again, nangyari na to and inamin niyang nangyari na to. Second po, may video po tayo which shows yung pinaka-recent po na pangyayari ng adultery. So pwede po natin siyang kasuhan doon ng adultery po. Hindi na wala po tayong ebidensya mapapakita.
How about child abuse? Pwede natin isama?
The child abuse, we can enter it into neglect po, Sir Raffy, kasi baka naman yung pangyayari, yung kanyang pangangabit is in plain sight ng bata, which is not healthy for the child. And if we can show na may negative effect po sa pagpapalaki ng child, then the case for child abuse may prosper, Sir Raffy. Pwede rin po.
Okay. Meron balita si sir na nagpakasal daw itong si Mrs. Sa iba.
Ang sa akin po, Sir Raffy, hindi po yan sang-ayon rin, no? Kahit sabihin pa po natin na Muslim sila or sila ay naniniwala sa Islamic faith. Kasi as far as I know, ang lalaki lang po sa Islamic faith ang pwede mag-keep ng multiple wives. Hindi po pwede na ang misis ay may kasal na dalawa. Regardless, there is a case for bigamy here, Sir Raffy.
Okay. So maraming kaso pwede maisampa labang dito kay Rohaima.
Yes, sir. Marami po talaga.
So swak na swak. Pasok sa banga, ika nga. Tama.
Yes, sir. And yung mga sinasabi niya po na pang-aabuso ng mister sa bata, if she can prove it, like she says, then we don't stop her from filing naman, Sir Raffy. But again, sa ngayon, tulad nga po siguro ng pagkabasa niyo, baka empty allegations lang to. No?
Pwede bang isama sa pagsampa sa kaso itong si Jamslay?
So, yes, definitely, sir. Doon po sa adultery, lagi pong dalawa ang kinakasuhan. So, pati po sa bigamy and doon po sa child abuse, Sir Raffy. So, kasama po siya sa lahat ng kasong maaari natin i-file po.
Okay. Sige. Thank you, Attorney Gary Tungol. Tapos yung bata, sir, pwede mo makuha yan.
O, makuha ko yung bata, sir. Kung
Tutulungan po kayo ng DSWD, tapos korte, mapapakita natin yung mga ebidensya mayroong hawakan na hindi siya karapat-dapat maging nanay kasi at saka hindi na po healthy yung environment ng bata kung siya pong nanay dahil siya po harap-harapan eh, gumagawa ng kababalaghan. And then yung korte po magde-decide in your favor na para yung bata matransfer sa iyo kahit na po ito'y below 7 years old. Okay? Sige po sir.
We will help. Salamat po, sir.
Salamat po, sir.